Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dating kuta at mga armas ng NPA natunton ng militar, panibagong tagumpay laban sa terorismo sa Isabela. Pulis na umaming pinaslang ang karelasyon, sinampahan ng kasong murder sa Negros Occidental. 7 Pilipino kinilala ng Simbahang Katolika bilang mga bagong martir.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Muling nagtagumpay ang operasyon ng 95th Infantry Salaknib Battalion matapos masamsam ang isang Garand rifle at granada sa Barangay Canadam, Maconacon, Isabela kamakailan. Batay sa ulat, natunton ng tropa ang armas sa dating kuta ng nabuwag na Komiteng Rehiyon Cagayan Valley o KRCV matapos ang sumbong ng mga residente. Ayon sa militar, malinaw na senyales ito na patuloy nang humihina ang puwersa ng mga natitirang rebelde sa rehiyon. Agad isinailalim sa ligtas na disposisyon ang mga nakuhang pampasabog upang maiwasan ang anumang panganib ng mga sibilyan. Giit ng 95th IB, habang may suporta ang mamamayan, walang lugar ang karahasan sa Isabela. Umamin sa krimen ng isang pulis na nasangkot sa pagpatay sa kanyang sinasabing karelasyon sa Negros Occidental. Kinilala ang suspect na si Staff Sergeant Enrique Gonzalodo Jr., 43, nakatalaga sa Bacolod City Police Station 5, na ngayon ay nahaharap sa kasong murder matapos aminin ang pagpatay kay Christine Joy Dignadice, 42. Batay sa investigasyon, naganap ang krimen noong October 29 sa loob ng kotse ng biktima sa Talisay City matapos silang magtalo. Natagpuan ang bangkay ni Dignadice sa taniman ng tubo sa Bago City noong November 1. Si Gonzalodo ay kasalukuyang nasa kustodiya ng CIDG Negros Island Region habang patuloy ang investigasyon. Isinumite ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP sa Vatican's Commission on New Martyrs, Witnesses of the Faith ang listahan ng mga Pilipinong martir para sa Jubilee Year 2025. Kabilang sa mga kinilala si Father Roel Gallardo, pari ng mga Claretian na dinukot at pinaslang ng Abu Sayyaf noong 2000. Apat na biktima ng pambobomba sa Mindanao State University noong 2023, si Father Marcelito Tito Paez ng Nueva Ecija at si Alberto Pinagawa, lay minister na pinatay noong 2009 dahil sa pagtutol sa iligal na pagmimina. Itinuturing silang huwara ng pananampalataya at kabayanihan ng makabagong panahon. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.